Si Donald Trump ay biglang nagbago ng posisyon at nanawagan sa mga Republikano sa Kapulungan ng mga Kinatawan na bumoto para ilabas ang lahat ng mga file ni Epstein. Ikinagulat ng marami ang biglang pag-iba ng pananalita. Dahil dalawang araw lang ang nakalipas, si Trump ay hayagang tumutol at nanawagan na huwag iboto ang panukalang batas na ito. Tinawag ni Epstein na mga traidor ang ilang Republikano na sumuporta sa paglalathala ng mga file. Ngayong linggo, iaanunsyo sa Kapulungan ng mga Kinatawan ng Estados Unidos ang botohan at dumarami ang Republikano na sumusuporta sa paglalathala ng mga file. Hindi na dapat magulat kundi kilalanin ang pagiging malikhain ni Donald Trump. Noong katapusan ng nakaraang linggo, napag-usapan sa Kongreso na maraming Republikano ang handang humiwalay sa partido at labanan si Donald Trump. Kahina-hinala talaga ang itsura ng kwento kay Epstein at pagtutol ni Donald Trump sa paglalathala ng mga file. At ipinakita ng mga survey na karamihan ng mga botante ay pabor pa rin sa paglalathala. Walang ibang pagpipilian si Donald Trump kundi magkunwaring hindi siya sinuway ng mga Republikano, kundi ginagawa lang nila ang kanyang utos. Kung makuha ng panukalang batas ang dalawang katlong boto sa Kapulungan ng mga Kinatawan, hindi na mapipigilan ng Senado o White House ang paglalathala ng mga file ni Epstein. Huwag agad isipin na talo na si Trump. Hindi pa ito tapos. Itinulak ng White House ang kagawaran ng katarungan ng United States sa isang pakana na hindi lang magbabawal sa paglalathala ng mga file, kundi babaliktarin pa ang iskandalo kay Epstein at inilalagay ito laban sa mga Demokratiko. Ang planong ginagawa ngayon ni Donald Trump ang tatalakayin natin sa episode na ito. Ako si Alexi Pechii. Tara't pag-usapan natin ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko na mag-subscribe kayo sa channel na ito, mag-like, mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa episode na ito, at mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechii News. Makikita ang link sa video description. Doon din kami naglalathala ng mga balitang agad naming natatanggap. Kung gusto ninyong suportahan ang operasyon ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng anumang donasyon o bayad na subscription gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa anumang suporta mula sa inyo. Pwede rin ninyong gamitin ang Q R code sa screen ninyo. Kaya, gaya ng sinasabi nila, higpitan nyo ang inyong mga sinturon dahil sa episode na ito ay maraming matitinding liko. Ang Pangulo ng Estados Unidos na si Donald Trump ay nanawagan kamakailan sa mga Republikano sa Kapulungan ng mga Kinatawan na bumoto para ilabas ang lahat ng mga file ni Jeffrey Epstein at tanggihan ang tinatawag niyang demokratikong panlilinlang, na naging isang medyo matinding pagtalikod sa kanyang mga naunang pagtatangka na siraan ang mga pagsisikap na ito. Ngayon, ibabahagi ko ang sinabi ni Donald Trump.
Dapat bumoto ang mga Republikano sa kapulungan para ilabas ang Epstein files dahil wala tayong itinatago. At dumating na ang panahon para iwanan sa nakaraan ang panlilinlang ng mga demokratiko na ginawa ng mga radikal na kaliwang baliw para ilihis ang atensyon mula sa malaking tagumpay ng Partido Republikano, kabilang ang kamakailang panalo natin laban sa Democratic shutdown. At heto mga kaibigan, tandaan ninyo ang pariralang ito gaya ng sinasabi ni Trump. Dumating na ang panahon. Panahon na para iwanan ang panlilinlang na ito dahil si Trump mismo ay hindi naman talaga balak iwanan ang kahit ano sa nakaraan. Ayon sa mga taga-suporta ni Donald Trump, ito ay patunay na wala na siyang itinatago at handa nang ilabas ang lahat ng Epstein files para makita ng lahat ang laman nito. Pero ang totoo, hindi pa rin ilalabas ang mga file sa malapit na panahon. Kahit pa magpasya ang Kongreso na gawin ito. Kahit pa bumoto ang lahat ng Republikano para sa publikasyon, hindi pa rin ilalabas ang mga file. At ipapaliwanag ko kung bakit. Hindi na rin dapat ikagulat ang biglang pagbabago ng posisyon ni Donald Trump ngayon. Kasabay ng inaasahang mass withdrawal ng Republican Party bago ang House vote, umatras si Trump sa kanyang mga desisyon. Ngayong linggo, tungkol sa usapin ng pagtatangkang pilitin ang kagawaran ng katarungan na ilabas ang lahat ng materyales kaugnay ng kaso ni Epstein. Ang kinatawan ng Republican Party na si Thomas Massie mula Kentucky at ang kinatawan ng Democratic Party na si Ro Khanna mula California ay nakalikom ng sapat na pirma noong nakaraang linggo para sa isang petisyon na nananawagan na ilagay sa botohan sa kapulungan ng mga kinatawan ang usaping ito. Noong linggo, naghayag ng may optimismo sina Massie at Hanna na dumarami ang mga Republican na handang bumoto pabor sa panukalang batas na ito. Ibig sabihin, hindi lang apat ang pumirma sa petisyon, kundi mas marami pa, mas marami talaga. Ayon kay Massie, sa palagay niya, may isandaang o higit pang Republican sa kapulungan ng mga kinatawan ang maaaring kumalas kay Trump, na noong nakaraang linggo ay hayagang humiling sa mga Republican na huwag na huwag bumoto para sa paglalathala ng Epstein file. Tandaan niyo yan. Ilang araw lang ang nakalipas, nanawagan si Trump na huwag na huwag kailanman bumoto. Nagbago siya agad ng posisyon. Tingnan niyo ngayon ang nangyayari. Tiyak na pabor lahat ng demokratiko. Ayon sa mga Republikano, ang panukalang batas para ilathala ng kagawaran ng katarungan ang mga file ni Epstein ay may absolutong karamihan ng boto sa kapulungan ng mga kinatawan. At ayon sa batas ng Amerika, ibig sabihin nito, hindi maaaring ibeto o baguhin ng Senado o ng White House ang panukalang batas na ito. Ibig sabihin nito ay magiging pinal na desisyon ito ng buong sangay ng lehislatura. Ngayon, isipin niyo kung paano magmumukha si Donald Trump na kahapon ay malakas na nanawagan sa lahat ng Republikano na isabotahe ang botohan na ito. At hindi lang yan.
Noong katapusan ng linggo, may balitang maraming lider ng Partido Republikano ang naghahanda dahil may mga Republikano na tatalikod kay Trump at susuporta sa panukalang batas. Agad na ipinatawag ni Trump sa Situation Room ng White House ang mga Republikano na lumagda sa Petisyon A para kausapin at subukang pigilan sila, pero hindi ito umubra. Pagkatapos, binanatan ni Trump si Marjorie Taylor Greene at tinawag siyang taksil dahil hinihiling niya ang paglalathala ng mga file ni Epstein, pero hindi rin ito umubra. Sabi lang ng mga Republikano, pakinggan mo, masyado nang kakaiba ang itsura nito kapag ang presidente ay sobrang tutol sa paglalathala ng mga file na sinasabi niyang hindi naman daw delikado para sa kanya. Pero hindi rin ito ang pinakamahalaga. pitumpu't pito porsyento ng mga botante sa Amerika ay gustong ilabas lahat ng mga file. Ipakita ninyo ang mga iyon. Sa huli, mismong si Donald Trump ang nangakong gagawin ito noong kampanya. Kamakailan, si Mike Johnson, speaker ng Kapulungan ng mga Kinatawan, nagkunwaring ayos lang at sinabing, gagawin lang natin ito at magpapatuloy tayo. Wala namang dapat itago. Napagdesisyonan na ang mabilis na pagsasagawa ng botohan sa kapulungan na inaasahang magaganap sa Martes. Hindi nagtagal matapos ilabas ng grupo ng tagamasid sa komite ng kapulungan noong nakaraang linggo ang libu-libong bagong liham ni Epstein. At sa puntong ito, napagtanto ng kampo ni Trump na hindi na nila kayang kontrolin ang buong partido, kaya nagpasya silang kumilos ng maagap. Nang hinikayat ni Trump ang mga Republikano na bumoto ng pabor, hindi na ito mukhang pagkakabaha-bahagi sa partido, kundi parang pagsunod na lang sa utos ng amo. Ibig sabihin, hindi maiiwasan na boboto talaga ng pabor ang mga Republikano at parang sinasabi ni Trump na huwag nila itong gawin. Kaya lumalabas na sumuway sila sa kagustuhan niya. Kung boboto pa rin sila dahil sinabi ng pinuno, parang sinunod lang nila ang gusto nito. Ibig sabihin, hindi mukhang talo si Trump at nagkakaisa ang partido. Pero may natitirang tanong, pwede kasing makasama kay Donald Trump ang mga file ni Epstein. Hindi ba siya natatakot dito? Natatakot? Pero alam niya na sa ngayon, walang anumang file ni Epstein ang ilalabas. Kahit pa hingin ito ng Kongreso mula sa kagawaran ng katarungan. At dito, nasa panig niya ang batas. Ang buong usapan ay nagsimula noong Biyernes nang lumapit si Trump kay punong abogado Pam Bondi para hilingin na imbestigahan ang mga koneksyon ng nahatulang sexual na kriminal na si Jeffrey Hankson sa iba pang mga kilalang personalidad na konektado sa Demokratikong Partido. Isa itong walang kapantay na hakbang na ginawa ilang araw lang matapos ilabas ng mga Demokratiko ang mga email ng yumaong Epstein, kung saan nabanggit siya. Pinapakita ng hakbang na ito na may kinatatakutan si Trump. Sinabi ni Trump na ginagamit daw ng mga Demokratiko Ayon sa kanya, ang misteryo ni Epstein, kung saan sangkot din ang mga Demokratiko at mga Republikano para subukang ilihis ang atensyon mula sa kanilang kapalpakan sa shutdown at iba pa nilang mga kabiguan. Hihilingin ko kay Attorney General Pam Bondi at sa Department of Justice na makipagtulungan sa ating mga patriota. Mula sa F B I, imbestigahan ang kaugnayan at relasyon ni Jeffrey Epstein kina Bill Clinton, Larry Summers, Reid Hoffman, J P Morgan Chase at marami pang ibang tao at institusyon para malaman kung paano sila konektado. Wakas ng sipi, at iyan mismo ang naging susi sa biglaang pagbabago ng posisyon ni Donald Trump. Ito ang pangunahing diskarte ni Donald Trump. Wala nang pakialam ang lahat ngayong tag-init. Sa utos ni Donald Trump, inaral na ng F B I ang lahat ng file ni Epstein. At noong Hulyo, si Pam Bondi mismo ang nag-anunsyo na, ayon sa kanya, batay sa mga ebidensyang meron, walang dahilan para magsampa ng karagdagang kasong kriminal. Ngayon, kontrolado na. Inuulit ko, ganap na kontrolado. Muling iimbestigahan ng United States Department of Justice sa ilalim ni Donald Trump ang kaso. Ngayon kasama na ang mga Demokratiko. Noong Hulyo, muling sinabi ni Pam Bondi na walang dahilan para maglunsad ng bagong imbestigasyon. Alam niyo ba kung saan nakatago ang tuso? Ang totoo, masyadong halata ang pakana na ito para lang maiwasan ang paglalathala ng mga file. Ang buong tuso dito ay ang pag-anunsyo ng bagong kasong kriminal ay nagbibigay ng buong karapatan sa kagawaran ng katarungan ng Estados Unidos na huwag ilabas ang kahit anong materyales. Kadalasan, iniiwasan ng kagawaran ng katarungan na maglabas ng materyales kahit sa Kongreso habang may kasong kriminal dahil maaaring maapektuhan nito ang patas na imbestigasyon o susunod na kaso, kung sakali mang magkaroon nga. Ibig sabihin, maaaring imbestigahan ng kagawaran ng katarungan ni Trump ng ilang taon ang posibleng kaugnayan ng mga Demokrat sa kaso ni Epstein. Hindi ilalabas ang mga eskandalosong file. Eh, parang lihim yan ng imbestigasyon. Hindi pwedeng ilabas ang mga file na iniimbestigahan pa. Doon, wala nang may pakialam sa botohan sa Kongreso at pwede ring umatras ang Kongreso mismo. Kasi, eh, kung may isinasagawang kriminal na imbestigasyon, sapat na dahilan na yon para hindi igiit ng Kongreso na ilabas ang mga file ni Epstein dahil nawawala na ang saysay ng ganoong panawagan. Pero sa ganoong sitwasyon, dapat magtanong ang matinong botante, bakit nga ba takot na takot si Trump sa paglalathala ng mga file? Sasabihin ngayon ng mga taga-suporta ni Donald Trump, eh, pati naman mga demokrata sangkot din sa kasong yan. Totoo naman, nababanggit sila.
Kabilang sa mga madalas na nakakausap ni Epstein ay si Kathryn Ruemmler, dating punong legal na tagapayo ng White House noong panahon ni Barack Obama, na siyang naging abogado ni Epstein. Dagdag pa, nababanggit din si Summers, dating kalihim ng pananalapi noong panahon ni Clinton at direktor ng National Economic Council noong panahon ni Barack Obama. Nababanggit sila. Magkaibigan sina Clinton at Epstein noong early dalawang libong S. Mula dalawang libo at dalawa hanggang dalawang libo at tatlong hindi bababa sa labing-anim na beses nabanggit si Clinton sa flight log ng pribadong eroplano ni Epstein. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, nagbayad ang J P Morgan ng dalawang daan at siyamnapung milyong dolyar bilang kompensasyon sa collective lawsuit na isinampa ng mga biktima ni Epstein. Sinabi nilang ipinikit ng bangko ang mga mata sa mga kahina-hinalang transaksyon na nagbigay daan sa sexual na pagsasamantala ni Epstein. Ibig sabihin, totoong nabanggit sa mga file ang mga demokratang J P Morgan at posible ngang konektado sila at iba pa. Pero ang pakikipagpalitan ng mensahe kay Epstein ay hindi isang krimen at walang ebidensya sa mga email na may kinalaman ang sinumang Democrat sa mga paglabag ni Epstein. At magiging makatarungan ding sabihin na ang pagbanggit kay Donald Trump sa mga liham ni Epstein ay hindi rin automatikong ginagawang kriminal siya. Binibigyang diin ko, walang kahit isang kaso na isinampa laban kay Trump na may kaugnayan sa mga file ni Epstein. Pero may isang malaking pagkakaiba. At sa opisina ni Clinton at sa bangko ng J P Morgan, sinabi nila ngayon na wala silang tutol sa imbestigasyon. Wala silang tutol sa paglalathala ng lahat ng file ni Epstein. Pero si Donald Trump, sa hindi malamang dahilan, ay matindi ang pagtutol dito at ginagawa ang lahat para hindi ito mailabas sa publiko. Dito ko ilalagay ang tuldok-tuldok. Ilagay ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Ingat kayo. Paalam sa lahat.